Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nilinaw ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na walang troll army o troll farm ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa pagdinig ng Senate Finance Committee kaugnay ng panukalang budget ng ahensya para sa taong 2024, sinabi ni Garafil na layunin ng administrasyon na labanan ang fake news. Aniya, mayroon lamang 363 empleyado ang PCO at wala sa kanila ang sangkot sa pagiging troll. Bago ito, inungkat ni Senador JV Ejercito sa pagdinig ang balitang halos 1,500 tauhan ng nakaraang administrasyon ang hinihinalang troll. Iginiit naman ni Garafil na bahagi ng trabaho ng PCO na pigilan ang pagkalat ng fake news. Matatandaang pumirma ang PCO ng kasunduan sa iba pang ahensya ng gobyerno para magpatupad ng media and information literacy campaign para tugunan ang problema sa fake news. Samantala, nasa 1.92 billion pesos ang inihaing panukalang budget ng PCO para sa susunod na taon. Nanawagan ng Trade Union Congress of the Philippines na pagtibayin ang convention ng International Labor Organization laban sa karahasan at panggigipit sa mga manggagawa. Hiniling ni TUCP President at House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ratipikahan ng International Treaty na ILOC 190 o ang Violence and Harassment Convention of 2019. Layunin ng nasabing ILO Convention na pigilan ang anumang uri ng karahasan na kinakaharap ng lahat ng uri ng manggagawa, kabilang na ang mga overseas Filipino worker. Ani Mendoza, ang pagratipika sa nasabing treaty ay pagpupugay na rin kay yumaong Migrant Workers Secretary Toots Ople na nagsusulong ng karapatan ng mga manggagawa. Ayon kay Mendoza, ang Pilipinas ay magiging isa sa mga unang bansa sa ASEAN at sa mundo na magpapatupad ng pandaigdigang hakbangin na ito sakaling ratipikahan ng pamahalaan. Base sa ILO Lloyd's Register Foundation Gallup Survey na ginawa sa 121 bansa kabilang ang Pilipinas, tinatayang nasa 743 milyong manggagawa sa buong mundo ang nakararanas umano ng pang-aabuso sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Target ng Korte Suprema na mailabas ang resulta ng bar examinations sa Disyembre. Ayon kay Bar Chairperson at Associate Justice Ramon Paul Hernando, plano ng Supreme Court na magsagawa ng simultaneous oath-taking at signing of the roll of attorneys sa Disyembre bago sumapit ang Pasko. Ito ay upang magkaroon na ng panibagong batch ng mga abogado bago matapos ang taon. Nitong linggo, higit 10,000 examinees ang nagtipon sa 14 na testing centers sa buong bansa. Higit sa kalahati ay first-timers at ang kalahati naman ay retakers. Magpapatuloy ang 2023 bar exams sa Miyerkules at sa Linggo.
Balitang sports, dadalhin nina Tokyo Olympians Margielyn Didal at EJ Obiena ang bandila ng Pilipinas sa opening ceremony ng 2023 Asian Games na gaganapin sa Hangzhou, China. Pinangalanan ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino ang mga pambato ng Pilipinas na sina Didal at Obiena sa ginawang send-off para sa mga atletang sasabak sa Asian Games. Kilala si Didal bilang gold medalist sa skateboarding noong 2018 Asiad sa Indonesia, habang si Obiena naman ang pumapangalawa sa men's pole vault sa buong mundo. Gaganapin ang opening ceremony ng 2023 Asian Games sa September 23 sa Hangzhou Sports Park Stadium sa China. Magpapadala ang Pilipinas ng 375 atleta na lalahok sa 37 sports sa Asian Games. Magsisilbi namang chef de mission ng Philippine delegation si Leyte 4th District Representative Richard Gomez. Yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pnagov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.